Welcome to Graphic Design Daily.
Hi guys! Welcome ulit sa ating new video tutorial for today. So, ang gagawin naman natin ay yung calendar. Parang pang third calendar tutorial na ito, no? Pero ngayon, yung gagawin natin is yung isang pages lang. Pero lahat ng month from January to December is nandoon na. Diba minsan may mga ganong calendar tayong nakikita. Lalo na nung mga bata pa tayo, yung may mga tanduay, <laughs> may mga model. So, ganun yung calendar na gagawin natin. So, first, search natin sa search bar calendar twenty twenty-five. Tapos, pili tayo, pili tayo ng template. So, for today's tutorial, ayan yung template na napili ko. Pero scroll down din kayo guys kung baka may iba pa kayong magustuhan. Then, customize this template. I-customize lang natin yung calendar template na napili natin. Then, ang i-search nyo, kung gagawa kayo ng calendar for the next year, calendar twenty twenty-five na, para hindi na madaming edit yung gagawin nyo. Kung anong date ba si January one, anong date si February, February fourteen, February fifteen, ayan. So, yung calendar twenty twenty-five template na napili natin ay hindi na natin masyadong i-edit yung mga dates. So, palit, papalitan ko ng kulay yung buong page. Tapos, search kayo ng color palette guys sa, sa Google o kaya sa Pinterest. Tapos, i-upload nyo kagaya ng ginagawa ko. Then, apply colors to page para makuha nyo yung kulay na gusto nyo galing sa color palette na dinownload ninyo. By the way guys, laptop pala ang gamit kong pang tutorial ngayon. Para makita ninyo na super easy talagang mag-edit kapag laptop yung gamit. Hindi naman din siya nalalayo kapag phone or tablet yung gamit ninyo. Okay, try natin tong brown. Peach. Tapos, yung mga text ay papalitan ko ng color. So, kung mag, uh, gusto nyo palitan ng sabay-sabay lahat, click nyo lang sa keyboard nyo yung shift, then i-click nyo yung mga gusto nyong palitan ng sabay-sabay. So, hindi kasi natin yan magagawa sa ano, sa tablet. Pwede naman, pero select multiple. Pero dito sa laptop, shift lang, tapos i-click niyo yung mga element na gusto niyo mapalitan ng kulay, gusto ninyong i-bold, yan, kagaya ng ginagawa ko. Palitan natin sila maroon. Tapos, gawin natin peach yung box na yellow. O kaya, brown, white. Try nga natin to. Ito, okay na to sa akin.
Okay, so palitan natin ng kulay yung lahat ng nandito sa pa-calendar template na napili natin. Click nyo lang guys yung mga gusto nyong palitan ng color ha. Papalitan ko din ng kulay yung mga days at saka yung mga date. Kasi hindi nakikita pag yellow, diba? So once again, shift, tas i-click nyo yung mga gusto nyong palitan ng kulay. So okay na sa akin tong black. Tapos yung mga Sundays, gagawin natin siyang red. Touch of red. Per month ang palit natin since hindi natin pwedeng palitan ng sabay-sabay buong Sundays sa lahat ng month. Kasi per box kasi yan, per table kasi yung nakalagay sa per month. Ayan, okay na sa akin yung kulay na yan. So, ganun lang yung gagawin guys ha. Tapos, ang theme pala netong calendar na gagawin natin is for family. Nakita nyo may mga picture sa taas. Papalitan natin ang mga family picture yan. Kung meron kayong family picture, pwede kayong mag-upload. Pero dito sa tutorial na to, hahanap lang muna tayo sa element ng mga family picture. So mamaya, papakita ko sa inyo kung paano yan gagawin. Dahil tatapusin ko muna to guys. Lahat ng Sundays, papalitan ko. Tapos napansin ko, ah, tuloy-tuloy yung count ng number, diba? Aalisin ko din yan. Pwede namang hindi kasi tutorial lang to. Pero para mas malinis siya tignan, aalisin ko yung mga ibang number. Kasi tignan nyo yun guys. Merong thirty-one dyan sa July. Tapos may kasunod na agad siya na one and two. Alisin natin yung mga yan. Okay. Shift. Then select nyo yung mga gusto nyong palitan ng kulay ng sabay-sabay. Pag sa phone or tablet kayo, right-click nyo, then yung tatlong dot na lumalabas, select multiple. So, umpisahan na natin tanggalin yung mga sobrang dates. So, alisin na natin yung mga sobrang dates dyan, guys. Para hindi siya masakit sa mata. Pwede namang hindi, para mabilis itong video tutorial. Pero mas maganda kasi kung malinis, diba? Dito naman tayo sa February. Alisin natin. Delete.
Hindi siya pwedeng i-select multiple eh, kasi naka-table. Naka-table kasi yan guys. Uh, ang ginawa dyan, tintrans, tinanggal, binawasan, si, binawasan yung transparency ng table para hindi makita yung mga guhit-guhit. Yung mga columns. Dito na tayo sa November. Matatapos din tayo. Hmm, nabura ko pala lahat. Kapag ganun yung nangyayari guys, may nabubura kayong uh, ng biglaan, ng hindi sinasadya. I-click nyo lang yung nasa tabi ng editing, yung undo. Undo? Babalik naman yun. O kaya control Z kapag ka nasa laptop kayo. Or pag laptop yung gamit ninyo. By the way guys, dito sa template na to, hindi na ako nagpalit ng font style. So okay na sa akin yung mga font style niyan. Pinalitan ko lang siya ng kulay. Pinalitan ko lang din yung color ng page. Pati yung mga box. Para hindi naman tayo makopyright. So malapit na tayong matapos. So okay na. Malinis na. And okay na rin sa akin yung font ng calendar twenty twenty-five na text. Okay, gusto kong palitan ng kulay itong bulaklak na nasa gilid. Red. Touch of, touch of red. Black kaya. Mm-hmm. Okay na yan sa akin. Try natin mag-add pa ng isang flower. Duplicate. Click niyo lang yung duplicate. Parang wag na, mo over na. Tapos guys, i-drag nyo yung gan-, ganyan, no? I-hold and press. Press and hold nyo pala yung key mouse. Para sabay-sabay nyo silang malakihan. O sabay-sabay nyo silang mag-group. Hindi nyo na kailangan mag-select multiple. So, ida-drag nyo lang siya. Hold and press nyo lang yung sa mouse. Sa tablet kasi or sa phone, kailangan select multiple isa-isa, diba? Pero sa laptop, hindi. Tapos, maghanap na tayo ng mga pictures na ipapalit natin dyan. So, since wala naman akong naka-upload na family picture, search tayo sa element, family, then photos. Sa photos kayo pumili. Yan, i-drag nyo lang yung photos na gusto nyong ilagay dun sa mga frame. So, ganyan lang ka-easy. Hindi rin natin yan magagawa kapag phone or tablet. Kailangan i-click natin yung picture tapos tsaka natin siya ilalagay. Pero pag laptop, nandoon pa lang siya sa may elements, pwede nyo na siyang i-drag papunta dun sa may frame. So, tapos na yung ating calendar. O, see? Nagmatch din yung kulay ng mga family picture dun sa theme na ano no, maroon and peach. So, ganyan lang guys kadali gumawa ng calendar na isang page lang. So, pwede to pang a giveaway kung may mga business kayo. Pwede nyo rin itong pagkakitaan. So, kung may mga printer kayo, pwede kayong mag-alok na gumagawa kayo ng calendar. Tapos, yung size, uh, depende kung ano yung size na gusto ninyo. Ito kasi sa template na nakuha natin, parang A R yung size nito. So, medyo maliit yata tong A R, no? Yan. Uh, i-customize nyo lang. O kaya doon sa size, sa resize. Tapos, kapag magre-resize kasi kayo na mas malaki, mag-a-adjust din kayo doon sa mga template or sa mga object. So, once again guys, thank you for watching sa ating calendar video tutorial. So, kung gusto nyo umorder sa amin ng graphic design or magpagawa, message nyo lang po kami, pag-usapan po natin yan. So, stay tuned for the next video tutorial po na gagawin natin. Bye!
Subscribe, like, and share. Graphic Design Daily.